Isa sa mga kaabang-abang tuwing Adivay Festival ay ang Agri-Tourism Fair kung saan itinatampok ng 13 bayan ng Benguet ang kanilang mga produkto, tourist destinations at kung ano ang kilala sa kanilang lugar. Silipin natin ang fair sa report ni Camille Biray.
Hanap mo ba yung mga produkto ng Benguet? Bisitahin ang Agri-Tourism Fair sa Benguet Cold Chain Compound Adivay Trade Fair Grounds dito sa Wangal, La Trinidad.
Tampok sa fair ang mga booths at landscaping venues ng 13 bayan ng Benguet. Lahat ng disenyo may kanya-kanyang kwento, kultura at produktong agritourism. Bawat booth ay may sariling pagkakakilanlan, mula sa organic products, weaving crafts, fruit-based goods, hanggang indigenous-inspired designs na nagpapakita ng yaman ng bawat komunidad. Sa La Trinidad booth, tampok ang mga produktong gawa sa recycled papers mula sa iba't ibang materials, traditional tattoo art, at iba pang produktong sumasalamin sa kanilang malikhang komunidad. Bilang Salad Bowl of the Philippines, bida rin sa kanilang booth ang strawberry, kape at iba pang agricultural products. Makikita rin sa ilang booth ang mga produktong ube at pagkain hango sa ube, pati na rin ang iba't ibang modernong kasuotan na may halong tradisyonal na tela. Mayroon ding iba't ibang uri ng tradisyonal na handicrafts, kagamitan at woodworks. May mga booths na may disenyo ng rice terraces, mga halaman at bahay kubo. Mayroon ding mga nagpapakita ng tourist destination sa kanilang lugar. Tampok naman sa ibang booths ang kanilang mga agricultural products kagaya ng gulay, prutas, jam, isda at kape. Kapansin-pansin sa karamihan ng mga booth ay iba't ibang uri ng bahay kubo na gawa sa iba't ibang materyales kagaya ng bamboo sticks, kahoy, vines, nipa palm at iba pa na binago at inayos upang ipakita kung ano ang itsura nito sa bawat munisipalidad. Magpapatuloy ang Agritourism Fair hanggang ikahuling araw ng buwan ng Nobyembre.
Sa iba't ibang tradisyon, sariwang produkto, at kultura na nanatili sa bawat booth, ang Adivay Agritourism Fair 2025 ay hindi lang tungkol sa produkto. Ito ay isang pagdiriwang ng komunidad, kultura, at pagkakakilanlan. Camille Beray para sa PIANews, Cordillera.